Guys, magandang araw. Nandito naman kami ngayon sa Caloocan. Dito naman ang pick up namin guys sa Caloocan. Ayan yung warehouse nila guys. Oh. Ayan, tahimik ang warehouse nila. Ayan guys. Wala pa ma- mga deliver. Wala pa sila mga deliver ngayon. Caloocan guys to, Caloocan.
Ayan guys, so yan. Konti lang papangarga ngayon guys. Yung loader na nila guys. Para mabilis. Yan, karton. Ayan, karton guys. Ayan, tinutulong ko. May taga-sunod, taga-linis eh, taga-simot. Yung karton. Konti pa lang ngayon sa mga deliver guys. Konti. Iniipon pa nila. Ayan, sinasalang nila guys sa machine. Ayan, sa machine. Ayan, may dumating pa guys. Ayan. Bago dating. May ipon. May ipon naman ng mga ayan. Dami mga tao nila. Sa dulo guys, ang finish na. Finish product na yan. Yan. Yan ang finish product. Yan ang dumating bago. Yan guys, malapit na ba ako? Yan, yan ang karga namin guys. Konti yung pangarga ngayon eh. Ayan doon guys. Yan, konti. Eh, tatlong truck kami dito. Ganyan ang karga, kaunti lang. Yan, tinutulak ng loader yun. Gagawin nila eh. Tulak no, para may tali naman guys. Konti na.